Hello guys! Today is October 22, 2024. So wala akong pasok ngayon. So maglalakad tayo kahit mga 30 minutes. Maglakad tayo. So malamig na dito. Malamig na dito sa Tokyo. So autumn, autumn. So yung mga ibang dahon nag-change na yun ng color. Itong ano, iyang halaman na yan, osmanthus, sweet osmanthus. Mabango siya, yung flowers, mabango. Parang pabango. Sobrang bango. Ayan o. Nag-change na yung color. Ikot tayo. Maglalakad tayo. Samahan niyo ako guys. Maglakad-lakad. Mga 30 minutes lang ako maglakad. Yan, ang daming mga tanim na sweet osmanthus. Osmanthus. Mabango siya eh. Bango. Bango ng flowers. Asaga. Punta tayo sa kabilang side. Kasi matagal akong hindi naglakad doon. Kasi yung ano, yung Kasi yung second hand shop doon banda. Nilipat na. So, tingnan ko kung anong pumalit doon. Medyo malayo. Medyo malayo ang lalakarin. You'll never walk alone. Ang lamig ng simoy ng hangin. So, ito yung suot ko. Yan. Kayang-kaya pa kasi ngayon, ngayong araw na to is a sunny day. So, mag-stop muna tayo kasi naka-red signal. You'll never walk alone. Ah, dito tayo magdaan sa kabila. Kabila tayo magdaan. Sisipag ng mga matanda dito maglakad o maglakad, magbike. Ang sisipag. Yan, naka-green at sipag nilang maglakad. Tayo magdaan. Ito. Flowers. Tayo magdaan. Kasi walang sasakyan. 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 Ano ba yung kanta na yun? Tayo magdaan. Mag-video lang ako ng mga 8 minutes. Kasi walang masyadong storage memory yung aking phone. Hinihingian ako ng Google na bumili ng storage. But I don't like to buy. That's why after I take video, I delete. But still so many videos not yet uploaded. And then Other photos not yet transfer. So maybe I will transfer the photos. Kaya iniiwas ko yung pag nag-video ako, pag may nakatapat na tao kasi nga bawal mag-video ng yung mga mukha nila kasi privacy. Due to privacy. That's why iniiwas ko. Binababa ko yung camera. Okay lang yung nakatalikod sila. Yan. Kasi walang mukha kasi likod lang yun. Tayo magdaan. Wala naman. Oh. La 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 la. Ay. Ay. Kaya pag wala akong trabaho, kailangan ko magsipag maglakad para mabawasan tayo ng konting taba sa ating katawan at para maging healthy tayo. We need to walk kahit mga 30 minutes every day. So malaking tulong na sa ating kalusugan, sa ating katawan. Maglakad, maglakad tuwing umaga. Yun pala yung sinasabi. Tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise muna tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay, gulay. Oh, looks like I already 8 minutes. So, andito na tayo sa isang park. Oh, ito yung park nila.
Di pa ganong nag-change ng color yung mga dahon. Kasi late. Pag dito sa Tokyo, late ang pag-change ng color. Mga November pa, mga end of November, iba-ibang dahon. Ayun, color yellow na sila. Matanda doon. Whew. Yan, maple tree. <sighs> Yung suot kong sapatos. Yan. Yung suot kong sapatos. Yan yung na-avail ko sa Shein na free. Okay naman siya. Okay naman siyang gamitin. Malambot naman sa paa. Where I go there. Okay. I will go here. Wala na yung may serya dyan yan na sinira. So, kung alam ko nang gagawin. So, 10, 11 minutes. Okay. Wala nang edit-edit. Diretso nang upload. Ah, lamig. Malakas ang hangin. Ang lamig ng hampas ng hangin. Ito yung bridge, Kohoko Bridge. Kohoko Bridge, that one. Oh, Tobo Bus. Tobo.
Ano? Yes. Whew. Tohoku Overpass. Tayo sa kabila. Whew. Ah, hi. Ah, hi, hi. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you for watching.